Ayan, bagong gupit po ako dito, mga kabunso. Nagpagupit muna ako bago ako humarap sa inyo. <laughs> Kaya medyo saglit lang din po tayo magla-live dahil gusto ko lang pong isip, ay isipin. Gusto ko lang pong sabihin, mga kabunso, na sa paparating po na April twelve, twenty twenty-four po, Friday po yon ng eight P M sa Music Museum. Sa mga nagtatanong po ng uh, price po, ayan. Ah, uh, Concert po ni Kris Lawrence, Kris Lawrence, Star in a Million Season two Grand Champion. Ayan, at kasama po dito si Laarni Lozada, Pinoy Dream Academy Season two Grand Champion po. Sila po yung may uh, concert po dito at makakasama po nila ay inyong lingkod. Ayan. Ang inyong lingkod ay tagabantay po sa guard at ako po ang kukuha ng inyong ticket. <laughs> Hindi, kasama po ako dito. Mag-ano lang po tayo, makiki-eksena lang po tayo dito, mga kabunso. Ang title po ng uh, show na to ay Grooving with the Champions. O ha? Champions. Puro mga champion po yung mga kasama ko dito. Kaya po isinama ako dito dahil champion ako sa puso nyo. <laughs> Di ba ako, kabunso? O sino agree? O agree dyan. Agree kayo, mga kabunso. Champion ba ako sa puso nyo? <laughs> Ayan, ang mga kasama ko dito, Grooving with the Champions with Kris Lawrence, Star in a Million Season two Grand Champion, and Laarni Lozada, Pinoy Dream Academy Season two Grand Champion. Ayan, at makakasama ko din po dito sina Lizzie Aguinaldo, ayan, Shira Tweg, and Peggy Geyser. Ayan, makakasama po natin ang mga yan. Again, sa April twelve po, Friday, eight P M sa Music Museum po, Grooving with the Champions. Kris Lawrence, uh, Star in a Million Season two Grand Champion, and Laarni Lozada, Pinoy Dream Academy Season Academy Academy <laughs> Season two Grand Champion, together with Mygz Molino. Ayan, sino kaya yung si Mygz Molino? Morino. Mygz Molino. Ayan, oh. Grooving with the Champions, hindi po ako champion sa, ka, sa kung ano man ha, patimpalak, pero champion po ako, alam ko sa puso niyo, mga kabunso.
Kaya ano ko na yun, ilalagay ko na yun. Given na yun. Nilagay ko na yun sa inyo na ako ay champion sa puso nyo. Ako na nagsabi. Totoo ba yun? <laughs> Ayan, kasama din po natin dito again si Lucy, Lizzie Aguinaldo, si Shira Tweg, at saka si Peggy Gaiser. Ayan, April twelve, Friday, eight p m at Music Museum. Ticket price sa V I P, ayan, sa V I P po natin, three thousand five hundred. Sa orchestra po natin ay two thousand five hundred. Sa balcony po natin ay one thousand five hundred. Ayan po. Ticket price, V I P three thousand five hundred, orchestra two five, sa balcony po ay one thousand five hundred. For ticket inquiry, inquiries, text or call po. Ito, i-text nyo po kung sino po yung gustong pumunta dito sa uh, Music Museum sa April twelve po. Text or call lang po kayo sa zero nine one five, two five zero, zero three zero eight. Ayan. Again, text or call po kayo sa zero nine one five, two five zero zero, three zero eight. For ticket inquiries po, text or call lang po kayo sa number na yon. Ha, mga kabunso. Sa mga gusto po nga pumunta sa Music Museum po ha. At kasama po natin dito ay si Chris Lawrence and Laarni Lazada and Lizzie Aguinaldo, Shira Tweg and Peggy Gaiser. Ayan po. Del Fernando, thank you so much po. Uh, at naisama niyo ako sa sa show na to. Ayan, maraming maraming salamat sa tiwala at pagmamahal ninyo sa akin, mga kabunso. The best kayo para sa akin. Walang sukuan, hanggang dulo tayo magsasama. Mga kabunso, asahan nyo na nandito lang din ako para sa inyo, mga kabunso. At tutuparin ko ang mga pangako natin na binitawan sa ating mga nagmamahal na kapwa at nagmamahal na kabunsuan. God bless you, mga kabunso. Salamat, salamat, salamat. I love you, mga kabunso, at maraming maraming salamat sa inyong uh, patuloy na suporta.
Happy lang. Happy, happy lang.